Hello guys, good morning. Morning na guys dahil mag alas 2 na dito sa Saudi. So kaninang 5 p.m. is umalis kami guys. Pumunta kami doon sa bahay ng pamangkin ni Amo dahil di ba nga Ramadan ngayon. So doon sila kumain guys kanina. So kaya alas 5 pa lang guys ng hapon is umalis na kami dito sa bahay. So bumalik kami dito sa bahay guys is 9 na. So nung dumating kami dito sa bahay guys is nagluto lang ako ng noodles sa dalawang alaga ko. So dito na kami kumain sa kwarto ko. So tapos ayun, sabi ko, patayin nyo na yung tablet nyo, bukas na naman ulit. Sabi ko, i-charge nyo na. Tapos ayun, nakahiga na kami. Bukas na naman ulit. Sabi ko, i-charge nyo na. Tapos ayun, nakahiga na kami. So may nag-doorbell guys, tatlong beses nag-doorbell. Hindi ko napansin guys, sabi ng alaga ko may nag-doorbell daw. Sabi ko wala. Sabi ko kasi kung yung amo ko naman yung babae, hindi naman yung nag-doorbell. Kasi nung umuwi kami galing sa bahay ng pamangkin ni amo is lumabas ulit yung amo ko, pumunta ng mall dahil pinalitan niya yung damit niya. Ayan, bumili siya tapos hindi niya siguro nagustuhan. So pumunta siya ng mall. So ayun, bumaba kami sa gate guys. Yun, nakita ko yung anak ng dating amo ko. Kapatid ng mga alaga ko. Kapatid nila pero sa tatay. So hiniram yung mga bata. Pero feeling ko guys is kanina pa yung siguro mga 6 or ganun, mga 6 or 6:30 pumunta na sila yung dito kaso wala kami dito sa bahay. Kaya ayun, bumalik kanina dito is siguro mga 9:30 na, magte-10 na siguro. Kasi nung dumating kami dito sa bahay is 9 na eh. Tapos kumain pa yung mga alaga ko. So ayun guys, mag alas 2 na dito sa Saudi. Wala pa rin. So hindi ako makatulog, hindi ako pwede matulog guys dahil yung amo ko babae is wala pa din dito. Kahit nandito na yung amo ko is hindi pa din ako pwede matulog kasi kung ihatid dito yung mga bata, yung tatay nila is hindi yan lalabas yung amo ko kasi hiwalay nga silang dalawa. So ganyan talaga guys, sobrang hirap. Kapag hinihiram niya yung mga anak niya guys, is ganyan niya guys. Ibabalik niya dito yung mga bata is madaling araw na. So hindi din ako pwede matulog. So sa totoo lang guys, Ramadan naman talaga dito sa Saudi guys is yung mga ibang kasambahay is hindi naman talaga matutulog pag ganitong oras kasi busy pa sa kusina. Pero dito sa bahay ng amo ko guys is walang trabaho guys kasi kapag gabi guys is ginagawan ko lang yung amo ko ng salata. Yung mga gulay lang guys. Yun lang yung kinakain niya. Hindi kami nagluluto dito guys sa bahay. Dahil tuwing hapon is iniinom lang niya yung kape lang. Yun lang iniinom niya. Hindi kami nagluluto. Kaya dito sa bahay ng amo ko is parang hindi naman Ramadan. Yun lang ang inaano ko sa dating ang kape lang. Yun lang ang iniinom niya. Hindi kami nagluluto. Kaya dito sa bahay ng amo ko is parang hindi naman Ramadan. Yun lang ang inaano ko sa dating amo kong lalaki. Ganun oras. Wala pa. Mag alas 2 na guys. Grabe. Inaantok na ako. Inaantok na ako. Hindi na <laughs> nagsiselfone lang ako guys kanina pa. Grabe. Pati yung amo ko babae hindi pa din dumating. Nasa labas siya nagtatambay. Nagtelebabat yan guys. Grabe. Nakakapagod. Inaantok na talaga ako. Tapos bukas. Pero bukas, kung ano, kapag ganito guys, late matulog yung mga alaga ko, late din sila yung magigising bukas, mga 11 or 12 yan gigising. So, kung anong oras sila gigising, yun din, <laughs> ganun din ako gigising guys. So, nung umalis kanina yung mga alaga ko, nang hiniram sila ng kapatid nilang panganay, kapatid nila sa tatay yun guys. So, wala man dito yung amo ko. Dahil yung amo ko kapag umaalis guys is nakabukas lang niya yung pinto, hindi niya nila-lock. So, naglinis ako, nilinisan ko na lang yung kwarto ng amo ko dahil wala naman akong magawa guys. So, malinis na yung kwarto ng amo ko. Pagdating niya, mamaya malinis na yung kwarto niya. Naglinis na lang ako. So, bukas, maglilinis na lang ako ng bahay guys. Walis-walis lang.
Umulan pa talaga guys ng yelo kanina. Sobrang lakas ng ulan. Grabe. Bigla talaga yung bagsak ng ulan. <laughs> Bumaba agad. Oh, bumaba agad ako dun sa may pintuan. Tinignan ko. Ang lakas ng ulan. So, ayun lang guys. Ayan, nagse-cellphone-cellphone lang ako guys habang hinihintay ko yung mga bata.